Sa ating Government in Action, ilang residente sa Quezon City nabigyan ng panimula sa kanilang negosyo. At Family Fun Day ng Muntinlupa City L G U muling umarangkada. Si Maris Rico sa report. Rise and Shine, Maris.
Patuloy ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa pagtulong sa mga residente na magkaroon ng sarili nilang kabuhayan. Sa District two, aabot sa limampung benepisyaryo ang nakatanggap ng Dimsum Starter Kit na makatutulong sa pagsisimula nila ng negosyo. Katuwang sa programa ang Quezon City Small Business and Cooperatives Development and Promotions Office. Naging informative, makabuluhan at puno ng saya ang isinagawang Family Fun Day sa Muntinlupa Business High School. Katuwang ng pamahalaan sa aktibidad ang Muntinlupa City Public Library na nagkaroon ng storytelling, City Health Office na nagbigay ng mga paalala kaugnay ng rabies, gayon din ang Bureau of Fire Protection na nagbahagi naman ng tips kung paano makaiiwas sa sunog. Ang naturang Family Fun Day ay proyekto ng Community Affairs and Development Office ng lokal na pamahalaan ng Muntinlupa. Maris Rico para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.